Boss Idol, ako na lang ang challenge sa hamon mo kay Boy Tapang. Pero dito lang muna ako sa taas ng tree house namin. Kasi marami pa akong pangarap sa buhay, Boss Idol. So ikaw, sa building nagja-jogging. So ako dito lang muna sa tree house. Kasi marami pa akong pangarap sa buhay. Ayaw kong mamatay ng maaga, Boss Idol. So ito, Boss Idol, oh, kung makita mo, sobrang ganda dito, oh. Ayan. Malamig dito, Boss Idol. Oh, sa paligid dito, Boss Idol, ay puro farm ng mga manok. Dito kasi nagbe-breed yung mga big time na mga breeders. So kami, hindi naman kami big time, kaya small farm lang. Maliit lang na mga uh, manok ang binubuhay namin dito, Boss Idol. So, kung makita mo, Boss Idol, oh, tingnan mo. five A M ito, Boss Idol. No, ayan. Tingnan mo. Oh, sobrang ganda ng paligid, Boss Idol, no. Marirelax ang utak mo dito, Boss Idol. Uh, ayan, kaya yung challenge mo kay Boy Tapang na mag-jogging kayo sa building, hindi yun papatol, Boss Idol. Kasi marami pa rin maraming pangarap yun na magkaroon ng mga artista na girlfriend. Kaya ito na, Boss Idol.